Repleksyon para sa Linggo, Marso 24, Linggo ng Palaspas sa Pagpapakasakit ng Panginoon. Marcos Kabanata 14, Talata 1 hanggang Kabanata 15, Talata 47. Nakikita mo ba ang iyong sarili sa mabuting balita ngayong linggo ng pagpapakasakit ng Panginoon? Isa ka ba doon sa mga taong sumisigaw ng Hosana, Hosana, habang ang Panginoon ay nakasakay sa asno na pumapasok sa Jerusalem? Ikaw ba si Pedro na nagsabi kay Jesus na hindi niya siya iiwan at itatatwa? Pero siya rin ang Pedro na nagtatwa kay Jesus, hindi lang isang beses o dalawang beses, kundi tatlong beses. Isa ka ba sa mga punong pari o eskriba na nagplano na ipapatay si Jesus? Ikaw ba si Judas Iscariote na nagkanulo kay Jesus sa pamamagitan ng 30 salaping pilak? Kabilang ka ba sa mga taong sumigaw na si Jesus ay ipako sa krus? Ikaw ba si Simon na taga-Sirene na nagpasan ng krus ni Jesus? Isa ka ba sa mga babaeng naging tapat kay Jesus hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay sa krus? Ikaw ba yung kapitan ng mga kawal na nagsabing, "Tunay ngang anak ng Diyos ang taong ito"? Ikaw ba si Jose na taga-Arimatea na nag-ayos at naglibing sa bangkay ni Jesus? Maaaring isa ka sa kanila na gumanap ng importanteng papel sa pagpapakasakit ng Panginoon. Maaaring isa ka sa mga nagpahirap sa buhay ni Jesus. Pwede ring isa ka sa iilan na naging tapat kay Jesus hanggang sa dulo ng kanyang buhay. Sa pagsisimula ng Semana Santa, pagnilayan mo ang iyong relasyon kay Jesus. Paano mo ba ito mas mapapalalim pa para mas maging matingkad pa ang presensya ni Jesus sa buhay mo?